Hello Kabsat ngayon Narat! So for today's video ay pupunta naman kami sa Vigan City. Ayan Kabsat, mga alas kwatro nga nung nagbiyahe kami papunta doon at mga isang oras hanggang dalawang oras yata yung biyahe papunta doon. Napadaan nga kami dito sa may tulay na napakaganda pero hindi ko alam kung anong tulay ito. I-comment nyo nga kung alam nyo Kabsat. At maggagabi na nga nung makarating kami dito sa may Vigan City Kabsat. Naghahanap nga kami ng parkingan dahil ang dami ng mga sasakyan dito at mga motor. Kasi dinarayo naman talaga itong Vigan City Kabsat, lalong-lalo na ang Kalye Crisologo. Dito nga kami nagpunta Kabsat dahil ito yung sikat na kalye dito sa may Vigan, ang Kalye Crisologo. Syempre naglakad-lakad na lang muna kami Kabsat at tumingin ng pwedeng mabili na souvenir. Syempre Kabsat, kailangan natin ng pampasalubong. Shout out nga din pala sa mga kasama ko at syempre yung mga nagpa-picture sa akin. Thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Nagad-adu pa'y ti kabalyo dito Kabsat, ala ni ay mangitarayak sa timaysan. Syempre hindi kumpleto yung tour natin dito sa Vigan City kapag hindi tayo sumakay ng kalesa Kabsat. Kaya ayan, sumakay na kami dito sa may kalesa.
Kasya na kami, apo. Kuya, okay. Ah, na ah. Oo.
At sumakay na nga kami Kabsat, si Zorro nga ang pinagsakyan namin. Kita nyo naman, napakalaking kabayo at napakaganda din ng kalesa ni Kuya. At syempre, shoutout ko din ang lagi namin kasama sa ride, si Denver, si Mac, at saka si Mia. Hindi ko ito first time sa pagsakay ng kabayo pero first time ko dito sa may Vigan City. Shoutout nga din pala sa napakabait naming driver na si Kuya. Sa halagang two hundred pesos nga Kabsat, ay ililibot na kayo dito sa may Kalye Crisologo. Adayumot lang iti pinaglibutan na kinyami Kabsat. Kaya syempre worth it naman yung binayad namin. Habang nakasakay nga kami Kabsat, sakto pang nagpa-fireworks o, oh, diba? Napakaganda.
Oh. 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 B.
Ang dami din palang nagpa-photoshoot dito Kabsat, mga may kasal, birthday. At hindi din natin kakalimutan ang magdikit ng sticker Kabsat dahil sabi ni Kuya okay lang daw magdikit at nag-iipon siya ng sticker. Ayan, thank you for the safe ride Kuya. Sakay din kayo kay Zorro kapag nagawi kayo dito sa may Vigan City.
Eh.
Grabe, ang saya palang sumakay ng kalesa dito sa may Vigan City Kabsat, kaya itry nyo na rin kapag nagawi kayo dito.
Eh, palya. Awan bayad na.
Tapos bumili na nga rin kami ng merienda namin habang inaantay namin yung dancing fountain. At may mga patricks pa nga si Kuya ay na, ibato-bato na mitinin.
Sa lahat ng pinatugtog nilang music, kabsat, yung Ilocano talaga yung nagustuhan ko kasi nga Ilocano tayo, kabsat. Ayan, ang ganda naman ng dancing fountain dito, kabsat. Sa harap lang kami ng Vigan City Hall nag-stay, kabsat. Tapos nagpicture na din kami dito sa may Vigan na ito. Idi nalpas kami ngarud nga nagpicturean, kabsat, dumiretso na kami dito sa may Casa Hardin para bumili ng empanada. Ay na, nag-quality ti empanada da ditoy, kabsat, nagimas. Tapos dito na nga namin siya sa Narvacan Farmers Market minerienda. So ayan, kabsat, hanggang dito na lang muna ang ating video. Please like and share this video and paki-follow na din ang aking Facebook page. Agyaman!